Marlene, itong si Leo Samson, paano mo naman ito nakilala?
Kapitbahay po namin, ma'am.
So matagal kayo nagkaroon ng relasyon?
Ah, matagal, pero nag, ah, nang galing ako ng Saudi, ma'am.
Mm.
Nag-live-in kami dyan sa, may, sa Valenzuela.
So mga ilang taon na kayo na nagsama?
Two months lang, ma'am.
Hiwalay ka sa asawa mo?
Hindi pa naman kami hiwalay.
Sandali lang. Eh, ba't ka nakikipag-boyfriend kung hindi ka hiwalay?
Hindi pa naman, ma'am. Parang may problema lang kami.
Nasaan ang asawa mo ngayon?
Doon sa amin.
So hindi rin niya alam na meron ganito kasi tinatawag mo.
Hindi, hindi po, ma'am.
Eh, Sus Maria Joseph, sandali lang. Eh, dapat ba nating aminin ito?
Opo, oo, wala namang problema po, ma'am, sa akin.
Modern family ito si Mami. Ano kayo ng asawa mo? Hiwalay kayo o hindi?
Oo, opo, opo. Hindi na kami nag-uusap, ma'am. Hindi pa naman kami totally hiwalay, ganun.
Kasi pag narinig ito ng asawa mo, baka kasuhan ka. O pero di ba na kasi ang mas mahalaga sa'yo na makuha mo yung pera.
Oo, yung makuha yung pera.
Bakit ka naman nagpapadala ng pera dito kay Leo?
Kasi ah, nagtiwala nga ako sa kanya, mami.
Mm.
Hindi naman ako nagpunta dito kung hindi nila pinagkalat na chismis nila pera, pera lang daw habol ni Leo sa akin. Yun sinabi niya. Kaya nagpunta ako ng personal dito kasi wala eh. Gusto ko lang makius- makausap sila.
Magkano ang naibigay? Suma total.
five hundred thousand something.
Kalahating milyong piso?
Oo.
Sandali lang ha, ang puso ko, ang puso ko.
Oo.
Bakit ka sa kanya nagpapadala ng pera? Ba't hindi ka nagpapadala dun sa mga anak mo diretso?
Nagtiwala nga, mami, kasi ano, siguro, ma'am.
Minahal mo. Sir Leo, kayo ba ni Ma'am Marlene ay talagang nagkaroon ng relasyon?
Ah, uh, hindi po relasyon ang tawag doon, ma'am, kasi video ko lang po yung nangyayari sa amin. Pero at least na, siguro sa kanya, relasyon na yon. Pero sa akin walang ano.
Oh, wala. Eh, eh akala ko ba nagsama kayo ng dalawang buwan dito sa Valenzuela?
Kasi may asawa siya. Kagustuhan niya po yun, ma'am. Kagustuhan niya po lahat yun.
Hala, kagustuhan ko. Di ba ikaw ang may sabi na yun ang balak mo? Hindi ako umuwi nung time na nag-uwi ako ng two thousand twenty-three. Ako pa ang masama. Kung masama ako sa inyo, kapatid mo may utang sa akin, yung wala.
Wala akong wala akong alam sa sinasabi mo na yan. Mar- marami marami, marami kang sinasabi na parang wala wala naman, hindi naman.
Wala. Tingnan mo sa kumbo natin, marami <clears throat> tayong kumbo. Di ba itong gusto mo?
Ay, ipakita mo na lang yung convo mo na yan para mas maganda.
Oo.
Kasi nandyan ka, naka-on air ka, hindi tayo mag-
Ay, yung mga resibo natin. Yung mga resibo natin.
Leo, tumanggap ka ba ng pera mula kay Marlene?
Ah, uh, yes ma'am. Kasi kagustuhan din niya po yan kasi mag, nagbibigay siya ng allowance sa anak niya.
Kagustuhan talaga.
Monthly din po yun, ma'am.
Oh.
Ang plano niya kasi niyan, gusto niya mag, mag, magsama kami. Ay, ang problema nga, hindi nga po pwede kasi nandyan lang yung kapitbahay ko lang yung asawa niya.
Ayan o, ito, mahigit kumulang five hundred thousand daw ang nat napadala sa'yo in Philippine money.
Ala.
Ah, magkano ba hatian dito? Ilan na napupunta sa kanya?
Uh, divide three, ma'am.
More or less, merong atig, may three hundred thousand mapupunta kay kanino?
three thousand, uh, three hundred thousand. Oh, sa two hundred, three hundred sa kanya.
Sa mga anak mo.
Sandali lang. Mas malaki pa ang nakukuha ni Leo kaysa sa mga anak mo.
Oo, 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 oo. Kasi di ba may yung business niya na ano ma'am, bilyaran, tin, uh, bininta nila.
Hindi po yan, ma'am. Hindi po totoo yan, ma'am.
Tapos yung nag-invest din ako ng baboy.
Mm. Mm.
Yung nag-invest din ako ng grocery, nagtinda.
Wala, wala pong, wala pong katotohanan, katotohanan lahat ng sinasabi na yan, ma'am.
Ay, wala. May mga kumbo tayo. Dito yung kumbo.
Kahit isang baboy po dito, wala.
Yung dito yung kumbo.
Kasi inubos niya po lahat din yan, ma'am.
<clears throat> Anong gusto mong sabihin sa pamilya mo muna?
Ay, wala naman. Hindi naman alam nila ito, ma'am.
Eh, ngayon alam na nila.
Oo, oo.
Alam na nila.
Okay lang, okay lang, ma'am. Kasi sinabi ko talaga, hindi naman ako pupunta dito, ma'am, na sila naman ang may kasalanan, ma'am, eh. Pinatawag ko sila sa barangay, hindi sila nag-attend.
Mm.
Oh, di ba? Nang gusto ko rin i-clear yung kung anong totoo sinabi ng mga doon sa amin na sinungaling daw yung ako kasi wala yan.
<clears throat> Ikaw.
Leo, tandaan mo ha. Alam mo kung ano ang totoo. Hindi ako nagpunta dito kung hindi nyo ako sinismiss dyan sa Looc. Kaya sabi ng mga tao, sinungaling daw ako. O ngayon, nagpakatotoo. May mga ebidensya tayo. Alam mo na yun.
Magandang hapon po, ma'am. Ang isa sa inyong mga constituents, ma'am, si Marlene Santiago, na meron po yata siyang inakyat na kaso dyan at dapat ay pagtagpuin sila nitong si Leo Samson.
Opo, ma'am.
Ma'am, mukhang ah, nasa unang patawag pa lang. Tama po ba kami?
Yes po. Invitation lang yon doon kay Leo Samson na magkikita sila, mag-uusap sila.
Ah, invitation.
And nung time po na yon, nung time po na yon, si Leo Samson ay nasa isang, bar- isang bayan namili ng isda.
Mm-mm. Oo.
So kaya hindi po sila nagkausap. Sabi ko dyan kay Missus Santiago, bukas magbalik at ipatatawag ko.
Oo.
Sabi niya po, aalis siya at pupunta siya sa Manila.
Okay.
Yun po ang last na pag-usap namin dalawa.
Okay. So, eto na nga po. Nandito na nga po siya sa Maynila. Pero ang payo rin namin sa kanya, Kap, ay ibabalik namin siya dyan sa barangay. Dahil ang barangay naman talaga ang unang, kumbaga, yun ang nakapwesto para magbigay lunas at marinig ang mga hinaing, di ba? O, ah, maganda nga.
Precisely po, attorney, yun po ang protocol.
Yes. Yes.
Kaya lang, ang sabi po niya, ay aayusin niya yung papeles niya papabalik sa Saudi.
Mm-mm.
So wala po ako magawa dahil yun naman ang gusto niya.
Ah, okay. Oo. De, okay lang yun, ma'am. Okay lang yun. Ah, mag-aayos siya ng papeles. Pero ito po kasi, ayaw naman namin na lumaki pa ito na magkakaso pa sa korte o kung ano man dahil ah, magkapit-bahay sila. Ah, ewan ko po kung ano ang naging relasyon nila talaga.
Opo.
Pero,
May asawa po yan. May asawa po siya. Ang bait-bait ng asawa niya.
eh, si Leo ba ay may asawa din?
Abalo na po siya.
Okay. So, eh, ito, ibang usapan po, Kap, ha, yung tungkol sa kung may relasyon sila o wala. Pero ah, kahit ako, yun din ang uh, kino-call out ko dito, ha, Marlene?
Ano po?
Eh, hindi pwede, hindi, hindi ganyan.
Op opo.
Hindi ganyan ang pamamaraan. Ina ka, nanay ka. O, isang tabi na muna natin ang pagiging asawa mo. Pero nanay ka. Babalik ka pa ba sa Saudi?
Yes, ma'am, yes, ma'am, Lunes.
Nag-aayos ka ng papeles mo.
Lunes na yung flight ko.
Aalis ka na sa Lunes.
Yes, ma'am.
Eh, anong gagawin natin?
Oo.
Hmm.
Yun nga po eh.
Kaya't ano din, eh, unfair din, eh, na nung nandoon pa ako sa Saudi, nag-message na ako sa barangay na ayusin, eh, wala silang ano.
Saudi. Hindi nila pwedeng ayusin kung wala ka dito.
Oo, i Pe pero ma'am yung ano, nag-ano ako na
Hindi pwede kasi personal na action yun eh.
Excuse me, excuse me. Gusto po niya, yung kapatid niya ang magharap. Paanong sasagutin nung kapatid niya?
Ay,
Eh, tanod ko nga yung kapatid niya.
yes, yes, yes.
Eh, sabi nga ng kapatid niya, wala akong pakialam dyan sa kanya.
Yes, yes. Tama, tama kayo, Kap.
Balik ko yung kapatid niya na yun eh.
Tama si Kap, okay? Tama si Kap, tama si Kap.
Hmm.
Kakampi ako ni Kap. Paano yung mga ebidensya? Paano yung salaysay? Paano yung pagkukwento ng kung ano't ano man ang nangyari? Di ba?
Hindi, ang ano ko lang ma'am, na ipatawag si Leo, gano'n.
Para saan?
Yung ano ko nga, yung
Oh, eh pero ikaw pa rin dapat. Dapat nung nandoon ka, yun ang hinarap mo.
Mm.
Imbes na pumunta ka na kaagad dito.
Kasi ma'am ay ano, ilang days lang ano, nagpatawag sila ng second, sabi nila may may meeting may meeting.
May proseso. Yes, yes. May proseso kasi. Hindi naman agad. Hindi naman yan yung parang, oy, nasa kanto lang, halika dito.
Sa nag-meeting ba sila ma'am, tapos hindi naman ako, sabi ko ay kung bibigyan ako dito ng pal ano, kung anong solusyon, yun ang si ano ko.
Ganyan, ha? Mm. Okay, dito, ang solusyon nga ay mag-usap kayo, balik doon sa barangay, ang mamamagitan sa inyo, si Kapitana.
Mm. Oo.
At hindi pwede na kapatid mo ang tatayo para ipaliwanag kung ano ang mga naganap. Malay ba niya kung nagsama ba talaga kayo, nagsiping kayo, may dalawang buwan kayo dito sa Valenzuela. Parang gusto kong tawagan ang asawa nito at ang mga anak nito.
Mm.
Eh.
Kasi actually, ma'am, hindi namin tinotolerate yung
Oo.
Hmm.
ganyang klaseng relationship, lalo na po dito sa programa ni Idol Raffy.
Hmm.
Pero kung ang gusto nyo po is masingil kaagad natin, hindi ma'am kasi mayroon tayong process niyan sa barangay.
Mm.
Di ba, attorney?
Ay, yun yun lang naman yun lang naman po ma'am yung ano ko.
Mm-mm. May proseso tayo dyan. Mm-mm. Kailan ka ba babalik? Alis ka na ng Lunes.
Oo, ano pa.
Two years pa ulit.
Mm.
O ganito ha, ako para sa akin, yung binigay mo o panakita mo, yung pera na pinadala mo, sa nakikita ko, ang hirap ipaliwanag na binigay mo yun dahil may negosyo dapat. May kasulatan ba kayo ni Leo?
Wala, hmm.
Kusang loob mo bang binigay sa kanya yon?
Hindi ma'am, nag-us hindi ma'am, nag-usap kami na magnenegosyo.
Utang ba yon? Mm. Okay. Kailangan yung pruweba para doon. Nasaan yung mga conversation doon? Nasaan yung pagtanggap niya? Na ganun nga dapat ang mangyayari.
Sa resibo lang po ma'am, mm.
Oh, ang resibong, ang resibo na ito ay magpapakita lang na meron kang pinadalang pera.
Resibo at combo. Opo, opo.
Pero yung dahilan, okay, ibang usapan yun. No?
Since pabalik na rin si ma'am on July twenty-eight sa Monday dito po sa ibang bansa, sa Saudi.
Mm-mm.
So tuturuan ma'am namin kayo kung ano po yung process, yung tamang proseso para po ah, mag-process itong inyong ah, reklamo po laban dito kay Sir Leo Samson.
Mm.